Good morning, good morning mga idol. Nandito po tayo uli. Walang pasok kaya dito uli tayo sa farm. Uh, may ginawa pa lang, may ginawa pala ako kanina bagong kakaayos ko lang. Ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko kanina. Meron kasi akong nabiling ano, nabiling tatlong baboy, ah, tatlong biik. Kaya yun po, no, dadagdag po tayo ng ating alaga. Yan. Tayo sa ating farm. So, ipapakita ko po yung ginawa ko. Bali, kakatapos ko lang kahapon at ngayon. Kahapon natapos ko yung pakainan. Yung... Tapos ngayon naman, kakatapos ko lang gawin nung yung painuman ng baboy. Anong tawag doon? Pig, pig drinker. Yan. Ito po. Ito po yung ginawa ko kanina. Yan. Yan. Yan po yung pakainan nila. Ito naman po yung paglalagyan ng tatlo kong biik. Ito. Yan, bali meron ng ano, meron ng pig drinker yan. Ito mamaya. Bali, yan ano, ang ginawa kong ano, pakainan yan. Ito naman po yung kahapon ko natapos na pakainan. Tatlong biik bali ang ilalagay ko dito. Siguro ko eh, luwag pa naman siguro dito. At saka ito po yung ginawa ko kanina. Ayan po. Ito po. Bali, itinuso ko na dyan. Binutas ko siya. Tapos, dito po yung kabila. Ayan. Ilagay ko po siya dito. Oops, ito. Tapos, ito, timba. Bali, paglalagyan natin ng laman, bubuksan lang natin yung takip. Iigiban lang natin. Ngayon, kaya ako nilagyan nito dahil ang purpose ko dito dahil pagka gusto kong linisin, pwede ko tong kalasin. Nakakalas to. Ayan, nakakalas to. Tapos, pagka malumot na yung timba, pwedeng buno, ano, putulin di, anuhin dito yung kalasin lang. May kalasan to dito. Ayan. Napakaganda dahil yan, may ano pa, may may tatak pa. Mura lang naman yung ating nabili dito. Timba, ito lang, tsaka ito. Ito yung nalimot ko lang eh. Kaya nagkaigi pa naman. Ayan ano, bali. Ginawa natin. Ayan. Nilagyan ko na din ng pinto dito para kung sakaling ano, kung sakaling malalaki na sila, pwede dyan sila padaanin. Ayan.
Wala na yan sila tanggalan hanggang sa paglaki. Dito naman yung aking inahin. Pakita ko nga pala sa inyo yung aking inahin na alaga. Yan. Yan nga pala yung ating inahin. Guys, siguro kung ngayon lang kayo nakakita ng ganitong pagtali, pamamaraan ng pagtali. Ito po yung aking inahin, malaki na siya. Yan po ang pamamaraan namin ng pagtali dito ng mga inahin. Pagka po ano, nilalabas namin ito. Meron niyang butas dito. Butas, sobrang bait lang. Yan. Binutasan namin sa tenga. Yan. Butas sa tenga. Tapos yan, nakatali siya dito. May buhol lang siya. Yan. Tapos ito nakatali. Yan po yung aming pamamaraan sa tenga. Sa, sa tenga po ang pagtatali namin. Kasi yung iba kasi sa leeg na nakakaawa kasi pagka ano, pagka pagka nagkakaroon siya dito ng lamat eh. Pagka sa leg tinatalian. Yung iba naman sa paa. Kami dito sa tenga para madali siyang hilahin. Napaka basic niyang hilahin. Yan. Ito talaga ngayon lang ito nilabas kasi ano, kasi nga kasi nga ano, ginawa ko yung pakainan niya doon sa koral, yung kulungan niya, ginawa kong pakainan. Kasi kaka pakabait lang ng inahin na ito. Ito ay dumalaga pa lang. Hindi pa ito actually nangag, ano, inahin talaga kasi hindi pa naman nanganganak. Ay dumalaga pa lang. Yan, ano, ang kapal oh. Kapal ng likod oh. Yan, ang likod. Napakakapal. Yan. Ganyan kami magtali ng baboy dito. Tapos ito, umiikot lang to kasi nakabuhol lang din yan. Yan oh. Pagka iikot-ikot lang yan pagka parang sa manok lang na tali para umikot. Yan.